Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Tayo po ngayon ay magluluto ng um, pichay na may sardinas. Igisa lang po natin para madali ang luto. So, ayan, gisa po tayo. Kasi tayo ng <clears throat> olive oil. At ilagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Pag olive oil ang gamit ko, sobrang bango ng ano, bawang at saka sibuyas. Oo, sobra. Ayan. Ayan. Paglutuin natin. So, ayan, pwede na natin ilagay ang ating sardinas. Ayan. At lagyan po natin siya ng sabaw. Kuluin muna natin. Ayan. Lagyan natin itong ating sili. Sili. Lagyan po natin siya ng paminta. Namiss ko kasi yung sardinas. <laughs> Namimiss ko. Ayan. At kaunting magic sarap para sumarap. Yung magic sarap ay tatlong beses ko gamitin. Para ano, ito po maganda pag marami. Ayan.
Check natin. Tingnan natin. Tama na ang mm, sarap. Kunting asin lang. Tama na. At gusto ko kasi, yung sardinas ko kasi na nabili ay hindi siya gaano maanghang. Hindi siya maanghang. So, lagyan ko po siya ng ano, chili sauce. Ubus ko na to. Ubusin ko na ang chili sauce. Yan. Nakulo na. So, ilagay na natin itong ating pichay. Ang bilis! Nagugutom na ako. Ayan. So, takpan po natin. Pero bago pa man, ay uh, bago natin takpan, lagyan ko po siya ng egg. Egg lang siya. Halo ko muna siya. Ayan. Bilis lang, di ba? Dali lang yung maluto. Ayan. Ayan. Namiss ko itong sardinas, kaya bumibili talaga ako ng sardinas kasi kahit once a month lang, okay na siya. Wow! Ayan. Quail egg. Masarap. Medyo maanghang-anghang. Ayan. Pero hindi ko ito inano, hinati kasi medyo maanghang yan eh. Yung pangsigang na yan. Ayan. Diba ang ganda ng kulay? Ayan. Bakit kaya ano? Yung ano ay naandito lang ang kulo. Doon wala sa kabila. Dapat diba ano ang kulo niya? Yan, paikutin natin para ano ang pagkukulo.
Nagugutom na kasi ako. May ulam pa naman ako pero ano, isda yung nandun. Yung ginataan na isda. Na may ano. Ayan. Gusto ko lang itong ano, pichay at sardinas. Yan. Sarap, sarap. Patingin nga ng ano. Oh, wow. Ang sarap. Simpleng luto, mura na. Ayan, di ba? Isang sardinas. Pero mahal na ngayon ang sardinas. Nagmahal. Pichay, sampung piso lang po yung pichay ko. Ang isang itlog, magkano lang? Hmm, di ba? Pwede na to. Pang tatlong tao na to. Ayan, ang ating gulay. Ayan. Pang tatlong tao na siya. Ayan, ang dami. Uy, galaw-galaw ka din para maluto ka. Galaw-galaw. Ayan. Para maluto. O, diba? Wala na tayong makontent. Ang daming sardinas. <laughs> Ay, nang maiba, diba? O, lagyan lang natin ng itlog. Masarap na yan siya. Masarap. Ayan. So, ayan. Mm, hanguin na po natin at ilagay natin sa ating mangkok. Kain na tayo. Luto na. Ayan. So, ayan na po ang ating ginisang sardinas sa pichay with egg. Ang sarap, di ba? Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. This is Lorys Kitchen. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell. The bell all para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin. Ayan. Kain na po tayo. Simpleng luto sa aking kusina. Simple lang at masarap. Madaling lutuin at masarap na. Ayan. Thank you and mega love shout out sa inyo dyan. Salamat sa mga nag-attend ng aking premiere for tonight. God bless and kain na po tayo. Yummy, yummy. Ayan. Mainit-init pa. Ayan. Thank you and bye-bye. Bye!